Welcome sa inyong Ultimate Business Show kung saan mula sa inyong host hanggang sa ating panauhin ay pawang mga negosyante. A show that will equip you with the knowledge and tools you need to succeed. So sit back and relax dahil ito ang Negosyo Goals, ang gabay sa pagtupad ng inyong pangarap. Ang bawat produkto na inilalabas sa market ay sinisigurado namin ang quality. Kaya naman, proud ate moment ang inyong lingkod. Nang samahan ko ang aking kapatid na si Miss Toni para sa launching ng AESKIN Peel and Glow Kit.
Of course, congratulations to my dear sister, Toni. I'm so happy for you. Ito talaga din ang gusto ko para sa'yo. Siyempre, magtutulungan tayo bilang ate mo. Andito ako para gumabay sa'yo.
Ang goal ko po dito sa AESKIN, lahat po tayo, sabay-sabay po tayong aasenso. Walang small time, walang big time, lahat tayo pantay-pantay dito. Ngayon pa lang po sa lahat po ng district na nandito, maraming salamat po sa suporta. Ayan, ngayon pa lang po, nakikita ko na po yung success natin ngayong gabi. Thank you so much po sa pag-aaral.
It was an intimate gathering of family, friends, supporters, and endorsers of our product. Nakakataba rin ng pusong malaman na hindi lang suporta sa amin ang ibinigay ng mga tao ng gabing iyon, kundi more than anything, tiwala sa produkto na pinag-isipang maigi at sinigurado ang bawat detalye bago ipinakilala sa lahat.
Congratulations, Miss A and Miss Toni, sa grand launching ng AESKIN.
I know this is gonna be a hit in the market. So as early as now, I wanna congratulate the whole line of AESKIN.
Yun, maraming maraming salamat po sa pag-invite sa amin and congrats po sa inyo.
Isang karangalan po sa amin na makita po kayo.
Yes po, thank you po and God bless.
Ano po ako ni Ma'am Ana from Luxlim po. So, gumagamit na rin po kami ng Cafe Macchiato. So, meron na po kaming trust sa kanya. So, kaya po naengganyo kami na i-try po yung kanyang AESKIN.
At saka po yung tiwala talaga kapag ka nag-try kayo, bibigay nyo talaga yung full support kahit anong product pa, alam na alam mo gaganda at magiging maganda ang produkto niyo.
Thank you for all the support na dapat family day ngayon pero naglaan kayo ng oras para sa amin ng sister ko and para sa launch na ito ng AESKIN Peel and Glow Kit. Ang AESKIN po ay nabuo dahil na rin sa request ng ating mga consumers. Abot kaya na skincare set para po sa lahat na hindi masyadong mahapdi sa balat pero yung gusto nilang peeling or bakbak effect sa face ay mararanasan ninyo. So, yung isang kit natin ay good for 1 month consumption ninyo at for as long as satisfied na kayo sa effect, pwede na po natin itong itigil at bumalik sa ating maintenance set na ginagamit. Only 299 pesos, isang set na po yan. Meron tayong soap, toner, day cream, and night cream. Mabibili nyo po sa Shopee, Lazada, TikTok Shop, Facebook, Instagram, at sa iba pang mga social media platforms and sa ating mga authorized dealers nationwide. Kung gusto nyo pong maging reseller or distributor ng ating produkto, pwedeng-pwede rin po mag-inquire lang po kayo sa ating official Facebook account ng AESKIN by Luxskin.
So, ayan guys, ang dapat nating abangan sa AESKIN is yung maganda kasi yung product talaga kasi ako mismo ginamit ko talaga siya and talagang ang laki ng pinagbago ng face ko kasi dati talaga nag-breakout yung face ko nung ginamit ko siya. Nag-feel po talaga siya, then less hapdi siya. Yun ang maganda sa kanya kasi less hapdi po talaga and talagang mag-glow and healthy yung ating skin. Maraming salamat sa mga nagtiwala at sa mga magtitiwala pa dito sa AESKIN. Thank you so much. And syempre sa kapatid ko, kay Ate AA, si Ana Magkawas. Ayan, kung wala siya, hindi ko alam kung magagawa namin to. Ayan.
At para sa mga hindi pa nakapanood, here's a quick look on our AESKIN Peel and Glow Kit video. Litong-lito ka na ba kung anong gagamitin mo? Try something new. Try AESKIN.
Buti na lang may AESKIN Peel and Glow Kit na ha. 299 lang! Thank you, ate.
Sawa ka na ba sa ginagamit mo? Try mo itong ginagamit ko, the new AESKIN Peel and Glow Kit for only 299 lang.
Yan bang ginagamit mo? Yan din ang ginagamit ko.